Hello mga ka-news ko. Liza Soberano, nanood ng Big Bird ni Enrique Gil. Dumiretso raw ng sinihan ang aktres na si Liza Soberano mula sa airport para mapanood ang I Am Not Big Bird na pelikula ng kanyang boyfriend pa rin daw na si Enrique Gil. Ayon ito sa Instagram stories na pinost ni Liza kung saan makikitang kasama nito ang ilang mga kaibigan na halatang nag-enjoy sa nakita. Sabi ni Liza, "Went straight to the theaters from the airport last night to watch I Am Not Big Bird." Halos maiyak daw ang Hollywood actress sa kakatawa sa panonood at kinongratulate pa niya ang dating ka-love team. "The movie had me crying from laughing so much." Nagpasalamat naman ang mga kaibigan ni Liza dahil siya raw mismo ang nag-arrange ng block screening para sa kanilang grupo. "Thanks for setting this up at Liza Soberano, Liza." Ang isa sa mga nakababatang kaibigan ay bumati rin sa kanyang Kuya Enrique Gil na aminadong pinakamaingay sa sinehan. "Congrats at Enrique Gil seventeen. We were the loudest in the cinema. Ha ha ha." Nabuhayan naman ng mga LizQuen fans na ipinakitang suporta ni Liza kay Enrique. Kaya umaasa silang tuloy pa rin ang mga inaasam-asam na forever para sa kanilang mga idolo. O diba? May forever ang Liza Soberano and Enrique Gil. Matatandaan na hindi nakadalo si Liza sa premiere ng Big Bird noong February fourteen at napansin agad ang pagiging solo ni Enrique Gil sa red carpet noon. Maraming fans kasi ang umaasa na makikita nila ang LizQuen na magkasama. Pero dahil daw sa conflict ng schedule ay hindi nakadalo ang aktres at busy rin daw ito sa mga endorsements ayon sa pahayag ni Enrique. "I'm gonna have another screening with her. She's just really busy." Hindi naman makakaila na busy talaga ang kanyang jowa dahil nakikita sa Instagram post ni Liza ang mga ganap sa buhay niya sa Amerika. Pagkatapos ng promotion at screening ng Liza Frankenstein ay nag-attend naman si Liza ng S G A Awards sa isang prestiyosong award-giving body sa Hollywood film industry. Rumampa ng bongga ang aktres sa S G A Awards at nakasama pa nito ang ilang malalaking pangalan sa Hollywood. Inulan ng stunning, gorgeous, ganda ang mga comments sa post ng aktres dahil totoo namang stunning, gorgeous, ganda ang makikita. Isang avid fan naman from New Jersey ang nagpasalamat sa E! Entertainment dahil isinama ang Filipina actress sa Glambot coverage nito. "Thank you E! Entertainment for including her in your Glambot. Avid fan from N J here." At isa pang fan ang proud na nagsabing, yung umabot na si Liza sa Glambot ng Hollywood. Matapos umaura sa Hollywood ay sumunod na bumandera si Liza sa Anime Awards na ginanap naman sa Japan. Kasama niya raw rito ang mga legend sa anime film at entertainment spaces. Ano sa palagay nyo? Magtutuloy-tuloy na ba ang pag-arangkada ni Liza? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto nyong pag-usapan? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like and subscribe para sa mga latest ganaps.